Claudine Co, binabatikos dahil sa pagbalandra ng lavish lifestyle. Napalitan ng pagkadismaya ang paghanga sa 25 years old na singer at lifestyle vlogger na si Claudine Co nang malaman ng publiko na kamag-anak siya ni na former Ako Bicol Party List Representative Christopher Co at Ako Bicol Party List Representative Eli Zaldy Zaldy Co. Si Claudine ay anak ni Christopher Co, ang co-founder ng Hi-Tone Construction and Development Corporation. Tiyuhin naman niya si Congressman Zaldy Co, ang Chief Executive Officer ng SunWest Group of Companies at dating chairperson ng House Committee on Appropriations. Tulad ng Alpha at Omega Gen, Contractor and Development Corporation at St. Timothy Construction Corporation na pagmamay-ari ng mag-asawang Sarah at Curlee Discaya, kabilang ang Hi-Tone Construction and Development Corporation at SunWest Inc. Sa top 15 construction companies sa listahan na inilabas ni President Ferdinand Marcos Jr. Ang mga kumpanyang ito ay pinagkalooban umano ng multi-million contracts ng Department of Public Works and Highways, DPWH, para sa mga proyekto sa pagpapag